Makulay na araw sa ating lahat, mga kapintura. Ang video po natin ngayon, ayan, kung makikita nyo po, ayan, na-finish na po natin yung labas na ating ginagawa ngayon. Ayan yung kanyang wall sa taas. So, meron siyang yung black na pinintura natin sa mga groove. So, ayan po yung design na ating ginagawa. Then, dito po sa labas, ayan, pinag-sample po tayo ng may-ari na hahawig dun sa kanyang tiles. Ayan. Tapos yung dito sa magiging office nila, ayan, nakapaglagay na po sila ng ano, natapos na yung PVC wall panel, PVC ceiling panel. So ayan, nasarahan na po yung mga gilid-gilid. Ang nagkukulang na lang po natin dyan yung mga drop ceiling. Kasi nga po ano, yung electrician po nila ay wala. Hindi po nila alam ng mga karpintero kung saan po ilalagay yung mga pin light. So ayan guys, ito, ayan, ang nakapag-sample na tayo dito sa isang poste yan. Na light color na para dito. Yan, yan, na-approve na yan, yung kulay na yan, na-approve na po dito sa portion na yan na ating gagawin dito sa labas ng ano, mga kwarto. Ayan, ang lawak po ng kanilang ano, ang lawak po ng kanilang pinaka living room. Pero hindi po bahay ito, parang office lang na may isang kwarto. Ayan. Tapos yan po yung kanyang main door. So ayan guys, at this time, ayan, papahiran na po natin siya ng sanding sealer dahil wala pa po yung ating compressor na gagamitin. Ayan, magbabrush po muna natin. Yan po ay na-stain na po natin yung isang araw pa. Kaya okay lang po natin gamitin yung brush. Pang ano po, yung pang para kumapal agad yung ating ipapahid na varnish. Gagamitin na po natin siya ng brush. So guys, yung mga hamba yan na kinulayan natin. In-spray na natin siya.
So yun guys, mega mega love shoutout po sa mga kaibigan natin sa YouTube. Ayan, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please naman po, pakisubscribe po yung ating channel, Kapintura TV. At huwag niyo pong kalilimutan na pindutin yung bell icon para updated po sa mga video na ina-upload ko araw-araw. So ayan, thank you very much. Yan, kumbaga nagpopondo na po tayo ng sealer sa mga woodwork, sa mga barnis. Yan. Habang wala po yung pintuan niya. Excuse me po. So, yung isang kasama natin naman nasa loob, ayan, dugtungan. Then, itong inyong abang lingkod, ayan, umaakyat po sa mga hagdan para i-design na po tayo sa wall yung ating talagang stucco cement finish. Kaya parang black shadow lang po tayo dyan dahil against po yung sobrang liwanag po ng ating cellphone. Kaya hindi po natin makikita yung ating ginagawa. So, ang ginagawa po natin dyan, ayan, nagdi-design po tayo ng stucco cement gamit lang po yung isang basahan na ipinapahid natin dyan. So, nakikita rin po yung ating ceiling. Ayan, natapos na po yung kanilang PVC panel ceiling. Ayan, ang tawag po dyan. Ano po kanina sa trabaho natin. Alam naman po ninyo, by this month, February, tapos na po yung month of March. Alam naman po natin na season ng natin ng summer dito sa Pilipinas. So, asahan na po natin yung mainit na panahon. Ayan, summer dito sa Pilipinas. Ngayon pa lang yan, nagbabadya na po yung init.
Ayan guys, yung stucco finish na ginagamit natin na product ng Molina, Paul Molina Stucco Cement. Ayan. So, gumawa na lang tayo ng paraan para mapabilis yung ating pagde-design. Gumamit na lang tayo ng isang basahan sa ating ginagamit na design sa wall niya. Talagang kasabihan po, pintura, pintor ang maiiwan po talaga sa isang building, isang bahay. Siya po talaga magpapaganda sa isang uri o bagay na ginagawa. Ayan, siya po yung bibihis sa isang bagay na bahay, kung ano man yan. So, yan guys, yung atin na nga. Yan, isang papel ng isang pintor. Talagang pintor po ang pag-asa ng mga mason, karpintero, kung ano man po yung kanilang mga mali, ang pintor po ang magko-correct niya na magpapaganda, ang gagawa po ng paraan para gumanda po yung kanilang mga ginagawa. Kaya minsan po maraming ganyan na ginagawa po natin na sa pintor na rin po umaasa ang mga mason na kasama natin sa isang project. So, tanggap na po natin yung ganyang mga sitwasyon. Ibig sabihin, pintura po ang nagpapaganda ng isang bahay o kung ano man po yung establishment na ginagawa natin. Yes. Alam niyo po kasi yung may-ari nito, marami po siya pinapanood sa video, sa mga YouTube. Tumitingin siya ng mga latest finish, ganyan. Kaya nakita niya itong ganito. Although di na po, ano to, di na po bago para sa akin tong ganitong finish.
Kung makikita niyo po lahat ng in-upload ko dito sa aking YouTube, nandyan na po lahat yan yung mga ganyang finish sa iba't ibang paraan lamang po na aking paggawa para lumabas yung hinahanap nilang mga cement finish o industrial finish. So guys, mega mega love shoutout po sa mga walang sawang sumusuporta sa aking channel at malapit na po tayo sumweldo dyan. Sana naman po yung may mabuting kalooban. Yan, palipad naman po kayo. Bilang tulong na po, ayan o. Ayan guys, so kung nakikita nyo yan, ayan yung ating pinagpapaguran na mga pili. So today is Saturday, ayan, mga kasama natin. Siyempre, Pilipinas, Sabado, linis, para walang kalat. So again po, yung sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po yung ating channel and then maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel. Ayan, ang araw po natin ngayon ay araw po ng Sabado at ang oras po natin dyan ay mag-aalas 5 na po ng hapon. So, linis time na po tayo dyan. Magliligpit na po tayo ng ating mga pinagamitang mga materyales. So, yan. Magandang araw po sa ating lahat.